Hmm.
Ayan po mga bro, mga sis, magpagpalang gabi po sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon ni Sis Liza. Gumagawa kami ng lumpiang Shanghai. Ayan po, wrapper. At saka ito po yung tinimpla ni Sis Liza po na palaman dito. Para mag...
Shanghai, giniling.
So, ayan po, giniling yan na baboy. Halo-halo po yan. Ayan po ako, kami pong dalawa ay magkatulong sa pagbabalot.
Yan na ang nabalot namin.
Ito po nabalot namin, no, mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Meron pa, marami-rami. Kinulang nga po ng <laughs> wrapper yung nabili ko.
Bukas na lang.
Bukas na lang po, sampung tanda na kulang pa rin. Kaya bukas po, bibili na naman po ako ng panibagong ano, wrapper para maituloy. Pero wala naman pong problema dahil nang pwede pong itong ilagay sa ref, hindi naman po masisira. Eh, kaya lang po itong nabiling ito, dapat tapusin talaga ngayon. Pag tapusin talaga ngayon. Kasi pagka hindi tinapos, ano, maninigas, di ba?
Hmm.
Pangit na siyang gamitin. Kaya kailangan hanggat meron pa mailalaman, babalutin ko na po. Ayan. Masarap po ito. Tinimpla ni Sis Liza.
Ay, maraming bibigyan.
Marami din po kami <laughs> bibigyan eh, sa nanay niya. Siyempre sa mga kaibigan pa namin.
Sa borders.
Opo. Kailangan din pong mag-share ng blessing.
Sa kanyang ungpin at sa kaninang.
Ayan. Opo, yan. Eh, gustong-gusto po nila ito. Sausaw sa ano, sa suka na may bawang or di kaya yung ketchup na may ano, tamis anghang.
Tapos, pachili.
Oo, tamis anghang ba? Hmm, napakasarap nito mga bro, mga sis. Yan po, ganito po kami magawa. Ayan. Ayan, ganito po. Ayan oh, mga bro, mga sis. Oh, napakasarap po nito. Malutong. Tsaka ano, masarap ang timpla po nito. Ayan oh, marami pa. Mga siguro ito, mga sa tansya ko po, baka mga sampung tanda pa rin, no? Ang mga gamit nating wrapper.
Hmm.
Ayan oh, ang dami pa po nito. Siksik, ayan po. Oh. Ayan. Hanggang bukas po kami magbabalot. <laughs> Pero ito na lang po natitira.
Ang pangbalot, ang pang-wrapper.
Ah, oh, da, kaya bibili po nga po kami bukas uli. Tapos bibili din ng konting mga prutas para po sa paghanda dito sa ano, sa lamesa.
Wala, may pasok si Bunso eh.
Oh, yun na po naka, oh, kami lang.
Kami lang dalawa natira kasi yung anak namin panganay nasa Cavite.
Oh, may pamilya na po kasi din yun. Eh, taon-taon po, kung hindi magbiko, magpansit, nagaganito po kami sa Shanghai. Yan.
Bahala na kung makapagbiko pa tayo.
Eh, baka hindi na makayanan. Siyempre, madaling araw pa po ako, magsusundo pa eh. Sa anak kong bunso, ang labas po niya ay alas kwatro ng madaling araw. Siyempre, kailangan alas tres, gising na po ako. Tapos sabay mamimili na po ng ano, ng mga gagamitin natin para sa Noche Buena nga po.
Prutas. Bukas.
O, siyempre yung anak ko naman matutulog dahil nang kahit nga po New Year, may pasok pa rin.
May pasok.
Ay, pero okay lang naman po dahil nang nito namang nakaraang Pasko, nagkasama-sama naman po kami. Doon kami po nagpasko sa bahay ng nanay ni Sis Liza. Kumpleto po kami doon. Kaya masayang masaya. Kaya ngayong New Year, kahit hindi po namin siya makasama, kumbaga nagsakripisyo lang po dahil nang sa trabaho po niya, kailangan din po eh.
Sa trabaho naman yun. Sabi nga niya, maganda nga yun ma.
Oo.
Kasi ano, <laughs> work daw agad.
Opo, yun ang sabi ng anak ko. Hindi mo namin nakasama ngayon, yung kumbaga, ginagawa din po niya yung anak namin yun para sa amin. Yun. At awa ng Diyos po eh, malapit na siya mag-graduate. Matyaga po kasi yung anak namin na bunso na yun eh. Alang-alang po sa uh, pamilya, nagtitiis po siya kahit na kung sa iba-iba po yun, baka ganyan na, nag, ay, live na o ganito, eh yun po ang ano eh.
Hindi, hindi nga siya nag-absent eh.
Opo, tawag, tawag talaga ng tungkulin eh.
Ayaw niya eh.
<laughs> Mahirap, ganun talaga ang buhay kung minsan. Kailangan magsakripisyo po. Ang kapalit naman po noon, kasiyahan at kasaganahan po. Di po ba mga bro, mga sis? Yan.
Tulungan lang.
Tulungan po talaga. Na,
Yan.
ayan po.
Aming munting tindahan din. Habang nagbabalot, bukas pa ang aming munting tindahan.
Opo. Marami-rami pa itong babalutin natin.
Babay ka na.
Ah, sige po mga bro, mga sis. Ah, sa susunod pong muli. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel na hindi pa po nakasubscribe, pakasubscribe na din po at paki-hit ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pa mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat at happy happy new year po. Ayan, naway maging masagana po tayong lahat ngayon papasok na twenty twenty-four. Yan po.
Bye-bye. God bless. Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber.
Mm. Happy New Year.
Happy New Year.
Yan.
More blessing to come.
Sigurado na yan. Claim it na. Yan. Pang ano po ito, Noche Buena namin. Ngayong New Year. Ayan po. Oh. Ayan. Ayan na po, marami na marami na pong ano, nabalot.
Hmm. Yan. Nagbabalot si Bronaldinho ng Shanghai.